Sa paglipas ng panahon, maraming halamang gamot ang napatunayang epektibo sa paggamot ng iba't ibang sakit. Ang mga ito ay natural, at madaling matagpuan, at may kunting side effects kumpara sa synthetic na gamot. Sa videong ito, tatalakayin natin ang 10 epektibong halamang gamot sa Pilipinas, kabilang ang mga benepisyo at tamang paggamit. Mahalagang malaman kung paano ihanda at gamitin ang mga ito ng tama upang masiguro ang bisan at kaligtasan ng panggagamot. Narito ang ilan sa mga epektibong halamang gamot, kasama ang kanilang benepisyo at paraan ng paghahanda. Lagundi, Vitex negundo. Ang lagundi ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot sa Pilipinas na ginagamit bilang natural na lunas sa ubo, sipon, hika, at lagnat. Mayroon itong anti-inflammatory at bronchodilator properties na tumutulong sa pagpapagaan ng pamamaga sa daluyan ng hangin. Paghahanda at paggamit. Pakuluan ang 5 hanggang 7 dahon ng lagundi sa 2 baso ng tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Salain at inumin ang pinaglagaan 2 hanggang 3 beses sa isang araw bilang tsaa. 2. Sambong, Blumea balsamifera. Ang sambong ay isang diuretic, ibig sabihin ay nakakatulong ito sa pagpapalabas ng sobrang tubig sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Karaniwan itong ginagamit para sa sakit sa bato, high blood pressure, at edema. Paghahanda at paggamit. Pakuluan ang 2 hanggang 3 dahon ng sambong sa isang tasa ng tubig. Inumin ito 2 beses sa isang araw upang makatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo at paglabas ng uric acid. 3. Yerba Buena, Mentha arvensis. Kilala bilang peppermint sa ibang bansa, ang yerba buena ay ginagamit bilang analgesic o pain reliever. Mayroon itong cooling effect na nakakatulong sa pananakit ng katawan, sakit ng ulo, at kabag. Paghahanda at paggamit. Dikdikan ang sariwang dahon at ipahid sa apektadong bahagi ng katawan. Maaari rin itong pakuluan at inumin bilang tsaa upang makatulong sa kabag at sakit ng tiyan. 4. Ampalaya, Momordica charantia. Ang ampalaya ay isang halamang gamot na kilala sa kakayahan nitong pababain ang blood sugar levels, kaya't inirerekomenda ito para sa mga may diabetes. Mayroon din itong anti-inflammatory properties. Paghahanda at paggamit. Kainin ang hinog na bunga bilang gulay. Pwedeng gawing juice o katas ang dahon at bunga at inumin isang beses sa isang araw upang makatulong sa kontrol ng blood sugar.
5. Bayabas, Psidium guajava. Ang bayabas ay may antiseptic at antibacterial properties, kaya't mainam ito sa paglilinis ng sugat at paggamot ng pagtatae. Ang dahon nito ay may tannins na nakakatulong sa pagpapagaling ng sugat at pagbabawas ng impeksyon. Paghahanda at paggamit. Pakuluan ang dahon ng bayabas at gamitin ang tubig bilang panghugas ng sugat o pangmumog para sa sore throat. Para sa pagtatae, inumin ang pinaglagaan ng dahon ng bayabas 2 beses sa isang araw. 6. Oregano, Plectranthus amboinicus. Ang oregano ay may natural na expectorant properties, kaya't nakakatulong ito sa pagpapalabas ng plema. Ginagamit ito bilang lunas sa ubo, sipon, at hika. Paghahanda at paggamit. Dikdikan ang dahon at inumin ang katas nito. Maaari rin itong pakuluan at gawing tsaa upang makatulong sa respiratory problems. 7. Luya, Ginger Zingiber officinale. Ang luya ay isang natural na anti-inflammatory at antibacterial na halamang gamot. Nakakatulong ito sa sore throat, sipon, pagsusuka, at pananakit ng tiyan. Paghahanda at paggamit. Hiwain ang sariwang luya at pakuluan sa tubig upang gawing salabat o ginger tea. Inumin ito 2 hanggang 3 beses sa isang araw upang mapawi ang sore throat at ubo. 8. Acapulco, Cassia alata. Ang Acapulco ay kilala bilang isang natural na antifungal, kaya't ginagamit ito laban sa buni, an-an, at alipangga. Mayroon itong antibacterial properties na tumutulong sa pagpapagaling ng mga impeksyon sa balat. Paghahanda at paggamit. Dikdikan ang dahon at ipahid sa apektadong bahagi ng balat. Maaari ring pakuluan ang dahon at gamitin ang pinaglagaan bilang panghugas sa apektadong balat. 9. Tsaang gubat, Iratia microphylla. Ang tsaang gubat ay isang halamang gamot na may antibacterial at antioxidant properties. Karaniwan itong ginagamit para sa pananakit ng tiyan, diarrhea, at iba pang problema sa pagtunaw ng pagkain. Paghahanda at paggamit. Pakuluan ang dahon sa tubig upang gawing tsaa. Inumin ito isang beses sa isang araw upang mapabuti ang digestion at mabawasan ang diarrhea. 10. Makabuhay, Tinospora crispa. Ang makabuhay ay isang halamang gamot na may anti-malarial, anti-inflammatory, at anti-parasitic properties.
Karaniwan itong ginagamit bilang pampalakas ng resistensya at panlaban sa impeksyon. Paghahanda at paggamit. Pakuluan ang tangkay sa tubig at inumin bilang tsaa. Maaring ipahid ang katas sa balat upang makatulong sa pangangati o impeksyon sa balat. Paalala, ang mga halamang gamot na ito ay subok ng epektibo sa natural na pagpapagaling ng iba't ibang sakit, ngunit mainam pa rin ang kumonsulta sa doktor lalo na kung may malalang karamdaman. Gamitin ang mga halamang gamot ng may tamang dami at hindi sosobra upang maiwasan ang posibleng side effects. Ano pa ang mga halamang gamot na alam mo? Write down in a comment section.